Magandang araw po. Nandito na naman po kami sa Silang ngayon. Magdidilig lang kami ng halaman. Ang ganda ng araw, sobra. Tama-tama to. Kaya medyo mapapadalas kami dito sa Silang kasi magta- magdidilig kami para mabuhay yung mga halaman na bagong tanim namin ni Mister Kasama ko ngayon yung anak ko, siya yung driver. Dalawa lang kami ngayon. Di namin kasama si Baby Raisin kasi napakaaga pa. Sama po kayo. Ang ganda dito, daming puno. Dito na po ulit tayo. Ito na po yung mga tanim namin. O, tignan nyo po. Ay, charan! Ang laki na po. O. Isang straight yan. In-straight ko yan. Ay, namin ng anak, ng mister ko.
Di ba po nakakatuwa na ang lalaki na ng mga tanim namin. Alam niyo po, tumawag sa akin si Mister Napapanood niyo yung vlog namin ng anak ko, yung sa tanim namin. Ayan po, ano yan? Saging na saba po yan. Ang anak ko, ayan. Nakaupo lang. <laughs> Ngayon, siya naman ang nagbibideo sa akin habang nakaupo. Naka-online po kasi siya sa school. May activity siyang kailangan niyang gawin. Kaya yun, nakaupo siya kanina nung pinakita ko sa inyo. So, ayan. Siya na yung pinaghawak ko ng ano, ng camera. Sabi ko, i-video niya ako habang ako'y nagdidilig. Pero ang galing niya pong mag, ano, mag-video. <laughs> Tingnan niyo naman. Talaga naman yung halaman lang ang tinignan niya sa ano, binidyo niya. O, tipo, tingnan niyo po yung aso. Tinulungan ako magdilig. O, di ba nakakatuwa naman? Pasaway na aso. <laughs> Alam ko, sugurin ako. Lagi niyang didiligan yung mga halaman namin. <laughs> Ay, wag naman. <laughs> Ayan, dilig-dilig lang naman po ako, saglit lang. Kasi uwi na rin kami kagad niyan. Gawa ng may pasok yung anak ko sa school. Maaga kami nagpunta. So, papakita ko po sa inyo yung konti, yung mga tanim namin ni Mister, lalo na tong rambutan. Yan po yung unang tanim ko na rambutan. Nabuhay na siya. Kaya lang po, medyo natutuyot-tuyot yung dahon niya kasi bagong tanim tsaka sobrang init. Kaya medyo madalas namin silang mapupuntahan para dilig-diligan kasi tag-araw ngayon eh. Tapos medyo nawala-wala pa yung mga ano. Alam niyo po, yung medyo yung lamig. Talagang super init na po talaga ng time na yan. Kahit maaga pa kami nagpunta dyan, talagang sikat na sikat yung araw. Nilalagyan ko ng damo kasi para hindi siya sobrang masikatan ng araw. Kasi yun nga po, yung ibang dahon niya natutuyot. So ayan. Para medyo maginhawa naman siya, hindi siya super mainitan. Yan lang yung kaya kong ilagay dyan eh.
Yan o, natakpan na siya ng mga damo-damo. Sana pagbalik ko dyan, buhay pa yan. Buhay naman na po yan kasi one week na rin ata ang lumipas ng time na yan. Dito naman po sa kabila, papakita ko rin sa inyo, rambutan. Kasabayan rin itinanim ng isa. Bali tatlo po yan eh. Ayan o, tingnan nyo, buhay na buhay na siya nakatayo. Kaya lang, kailangan po kasi talagang mabigyan sila ng lilim kasi, yan nga, kawawa, sobrang init po kasi. Buti na lang tong isa po, kahit wala siyang damo. Dahil buhay na buhay na buhay na siya, hindi siya natutuyo yung mga dahon. Pero ayan, tatakpan ko yan. Dadamihan ko yung damo kasi ano eh, kawawa, sobrang init po kasi. Medyo mapapadalas po ang share ko sa inyo to, yung mga tanim-tanim namin kasi ito lang yung mga ganap namin. Mahirap talaga pag wala si Mister. Yung mga nakaraan, ang ganap namin is panay gala, punta dito, punta doon. Pinapasyal lang naman po kasi kami ni Mister dahil gawa ng yun nga, pag wala siya, talagang bahay lang kami.
Sakay na po kami. Sakay na ako ng sasakyan. Uwi na kami. Uwi na po kami. Ando si nanay tsaka si tatay. Ang kati, ang daming langgam, nakakainis. Kinagat ako ng langgam. Tapos yung kanina, talagang tinakpan ko ng damo yung mga rambutan kasi matutuyot siya kasi sobrang init. Bali, dalawang beses kami sa isang linggo pupunta dito para ma-check yung mga halaman. Ayan, pauwi na po kami. Yan lang po ang share namin ngayong araw na to. Sa susunod na uli, pasa, baka ano, um, basta ay dalawang beses sa, sa isang linggo kami pupunta dito. Share ko po sa inyo. Palabas na kami ngayon.